Hello guys, kamusta po? Alam nyo ba kung paano magbayad ng GCash sa National Police Clearance? Panoorin lang po ang buong detalye sa video na ito. Dahil ituturo ko sa inyo kung paano magbayad online. Madali lang naman itong gawin. Kung mayroon na po kayong account sa National Police Clearance, kailangan lang po natin mag-sign in. Kung wala pa po tayong account, gumawa na lang po tayo. Kasi marami pa rin pong nalilito kung paano magbayad ng GCash sa National Police Clearance. Sundan nyo lang po para hindi po kayo malito. Kung wala naman po tayong GCash account o may kakilala po tayo na mayroong GCash account, doon na lang po kayo magbayad sa kanya. Kasi ang ginawa ko dito sa amin, mayroon akong kapitbahay na mayroong GCash account. Doon na lang po ako nagbayad sa kanya. Tapos nung pumunta po ako sa police station kung saan po ako naka-appointment, nagdala lang po ako ng I D, driver's license. Yun lang po ang pinakita ko. Wala namang ibang hinanap na. Yung isang I D lang po na driver's license. Ganun lang po, mga ilang minuto, nakuha ko naman kagad po. Kapag marami pong kumukuha rin ng National Police Clearance, matatagalan po kayo. Dapat maaga po kayo lagi kasi may number po yan pag kumuha na po kayo ng National Police Clearance. Ang National Police Clearance po ay isa sa mga requirements para makapag-process po tayo at makakuha ng security license. Lalo na sa mga may balak pa lang mag-apply ng security para hindi na po kayo mabala pumunta sa Land Bank. Okay guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!